Alright mga amigos, nanap ko diri sa bilyaran. Bata.
Batang Quiapo.
Ang kalaban, yun nakasyat na dayon siya oh.
Batang isaw.
Kaya to nil. Maybe.
Batang Quiapo daw ni siya pero taga Zamboanga del Norte. Naray Quiapo diri.
Nang unay mas ni G B Sokal.
Muna mas si J B Sokal alas waway.
Mo ni G B Suka diri sa amo ang probinsya.
Hmm.
Bagong alot pag ni siya oh. Dula dai siya bilyard. Yeah.
Eh, bagong out-out. Oh, bagong out-out.
Bagong alot.
Eh.
Hari ng bilyard dito. Na nakasyat na ang kalaban. Yan mga amigos, ako ng pamangkin. Oh, na. <clears throat> Nalupigan na ang Batang Quiapo diri. Ang G B Sukal ng aming probinsya sa
Vloggers.
Pasok ko na ulit.
Zamboanga del Norte. Alright.
Alright, alright.
Alright, alright.
Na.
Alright, alright.
Na, na po si vlog- vloggers.
Ngayon, gagawa tayo ng simento na gawa sa kahoy.
Tanawa. Tingnan natin to mga amigos kung ma-shoot ba to. Hmm? Spot daw kasi hindi niya kayang tamain yung titirahan niya. Titirahan!
Titirahan niya.
Kuyawa. Yan, ang kalaban na ang tira na naman mga amigos.
Wow!
Wow. Wow.
Oh, wow. Ang
Wow, shoot.
Baik kita.
Kusog kay mo tira oh. Whoops. Wala. Ang Batang Quiapo na naman ang tumira.
Sila ba nil?
Tingnan natin mga amigos kung shoot ba yan.
Yes,
Dar, dar, ba kayo ba?
Ma-shoot ba na dili?
Dito sila.
Wala man mga amigos.
Mawala ko kanya.
Nawala ang iyang kuan man, marag kabahan siya ba? Kulbaan, marag kulbaan siya. Iyawa kay di bata lagi kulbaan man na akong videohan.
Paglantaw orang sugal pa. Ada kita eh, ilan taw orang sugal der.
Ay, tulog ka.
Hmm?
Ano ba? Ah, uh, mga amigoy.
Di ara mga amigos, oh, mao na yung
Ayo, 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 wait lang. Sus tabi.
dako na kay daog ning usa oh. Si si
William.
William, Si Andrew, si si Carlo.
Andro. Andro eh.
disisiete, four, twenty-one.
Tatlo na lang.
Ha, twenty-one?
Ako ah.
four tres no?
Tingnan natin ang mga score nila diri mga amigos.
eighteen tres. Imo na siya kay one, two, tres, four man.
twenty-one.
Ug onse.
Tingnan natin ang tirada ni ano, Batang Quiapo oh.
Ya, nueve ya.
Serious kayo magtira. Wala, zero balance.
Na. Nan. Kilid.
<clears throat>
Is kan sana ba? Stop sana.
Stop ni ka ka-shot kit. Tara lang shoot para masikat ka dire. Batang Quiapo. Oh, yun, shot na ang kalaban oh.
Di ko.
Ako yung kadulala, lingaw kayo. Bigyan ng partida. Ang nanunong dito.
Hmm. <clears throat>
Dubayo dito si J B Sukal, kita kang partida ni Cordog.
Yung kalaban ni kuan ni Batang Quiapo, ang G B Sukal dito sa aming probinsya, si taga
Pili. Pili na yun.
Si Sukal na, ano ka Sukal na?
to. Ang layo ng kalaban niya, pumunta lang dito para makalaban ni G B Sukal daw to.
Madlok mo nil.
Batang Quiapo na aming probinsya.
Napay napay yama-yama ya. Wala gid ang tirada gyud.
Na, wala oh. Kinabahan daw siya pag nakabidyo. Oh, ayan. Buti lang hindi tamaan ang yung bula mano.
Taysa.
Wala.
Animal gyud.
Gutom ko. <clears throat> Yes. Si Indoy na ang titira. Tingnan natin kung ayan, wala. Spot siya, spot daw. Hindi na kaya niyang tirahin ang bola. Ito na naman kalaban ni Indoy ang tumira. Whoops, wala din.
Eh.
Oy. Abuang.
Nabuang daw, nabuang. Spot na po siya. Lagi spot lang to si Indoy kasi walang walang bentang bola. Walang benta. Sana ibaligya. <laughs> Ay, ay. Wala pa rin. Tingnan natin. Wala, nagkalisod gyapon si Indoy kay lisod kay tirahan ang bola. Whoops, yun. Back shot man di ay ito. Maayong back shot oh, sikat na kay si Indoy diri oh. Grabe itong bata ato oh.
Ano ba?
Hmm? Back shot na ito niya. Ingon-ingon pa siya lisod kay no shot daw pag-abot gi back shot na di ay. Klaro ning bataan eh. Oh, ay ay wala na lang naulaw man gud siya nga gibidyohan siya, wala gyud siya ma-shot. Sa likay bag-o siya kalot oh.
Kaya version?
Huh. Tagalog, Bisaya ni siya mga amigos, ang ako ang kuan diri, content.
Kaya version?
Uy, back shot. Grabe.
Na.
Back shot din ang kalaban. Parehas to sila nga mat magaling na magaling mag back shot tong dalawang to ah.
Sip.
Tingnan natin kung masyat ba to. Oops. Ang Batang Quiapo dito, G B Sukal.
Kinsay.
Wala pa rin.
Asa kay video ya?
Hmm. Ito na nang kasama yung kalaban ni Indoy.
Eh.
Oops, wala pa rin.
La.
Walang wala.
Pilingon. Parehas mong bulo.
Ayan guys, oh. Tumira siya ng otso. Tingnan natin kung shot yan. Wow! Galing-galing to ah.
Tingnan natin mga amigos.
twenty-three.
Jeez. Wow, back shot na naman. Grabe.
Priya score.
Ang galing ni Indoy. <clears throat> Ang batang Gibisuka namin dito. Hmm? Wala, wala, naulaw na naon siya. Wala na ka-shoot.
Na-break.
Na-break daw. <clears throat> Si Ogie.
Tulo nila.
Ito yung Ogie Alcasid namin dito. Wow. What a shoot, man.
forty-five. Last score.
Look at that, man. What a shoot, man.
Last ball.
Last ball.
Last ball back shot.
Tera fourteen. Whoops.
Uy, lahi man na backshot.
Iba mang na back shot. Bulamano. Tingnan natin to si Indoy. Ano to? Pang last ball na to?
Shit.
What a shoot, man. Grabe. Magaling din. Match na match ang laro nila mga amigos, oh. Uy! Pati yung bola. Shoot, scratch yun. Sino kaya ang mananalo nitong laro na to ngayon? Tingnan natin mga amigos ha. Sino talaga ang pinakamagaling sa kanilang dalawa? Whoops. Last ball din to ha. Pareha sila last ball. Wala rin.
Okay man.
Tingnan natin to si Indoy. Kung ma-shoot ba to.
No, na.
Pang last ball na to mga amigos oh. Uy! What a shoot. Back shot man mga amigos. Grabe. Champion winner oh.
Ya, nakay ya.
Oh.
Apa gidara.
Alright mga bes, hanggang dito lang ang video ko. Thank you for watching.
Kedua naman eh. Nabackshot no?
Grabe. Winner si, kung ano, Indoy.
Nag
Ali, dali sa ali.